Sakay ng C one thirty ng Philippine Air Force, dumating sa Villamor Air Base ang anim na raang sako ng bigas sa tatlong daang kahon ng noodles kagabi. Bahagi ito ng ipinangakong tulong ng pamahalaang panglalawigan ng Sulu na dalawang libong sako ng bigas at isang libong kahon ng noodles para sa mga kababayan nating nasalanta ng sunod-sunod na bagyo at habagat sa Luzon. Inaasahan namang darating ngayong araw ang ikalawang batch ng nasabing tulong. Samantala, lalo pang nadaragdagan ang mga biktima ng pagbaha at pagguho ng lupa, bunsod pa rin ng mga nagdaang bagyo at habagat. Sa opisyal na ulat ng Office of Civil Defense, nasa tatlumpu na ang nasawi, sampu ang sugatan, at pito ang patuloy na nawawala. Umabot na rin sa isang daan limampu't apat na bayan at syudad ang nagdeklara ng state of calamity. Pinakamarami sa Region three at Calabarzon. Nasa halos five point three milyong individual na ang apektado. Katumbas ito ng mahigit one million four hundred sixty thousand na pamilya. Ang pinsala sa agrikultura umabot na sa mahigit four hundred eighty-four million pesos.
Wala nang tubig baha ngayon sa MacArthur Highway, sa Malolos Crossing, maging sa Bocaue, Marilao, Meycauayan, Bulacan. Ito'y matapos na humupa na ang tubig baha ngayong araw. Nananatili na lang na mataas ang baha sa MacArthur Highway, sa Balagtas at sa mga secondary road ng uh, mga bahay sa affected area sa Meycauayan, Balagtas, Bocaue, Malolos, Calumpit, Marilao, Bulacan. Malaking tulong sa paghupa ng uh, baha ang pagtigil ng ulan ngayong araw at uh, mababang uh, level ng high tide. Problema na ngayon ng D P W H ang uh, maraming nasirang kalsada.
Naitala ang lindol alas singko bente nuwebe ng umaga at may lalim na one hundred fifteen kilometers at ang sentro ay four hundred six kilometers timog silangan ng Balut Island sa Sarangani, Davao Occidental. Naramdaman ang intensity three sa Santo Niño, South Cotabato, intensity two sa Malungon, Koronadal, T'boli at Tupi, at intensity one sa Alabel, Kiamba, Glan at General Santos City. Wala namang inaasahang aftershocks o pinsala at walang nakikitang banta ng tsunami.
Sa botong thirteen zero two, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na inendorso ng House of Representatives sa Senado noong February five.
Ayon sa mataas na hukuman, labag ito sa due process at saligang batas. Hindi nabigyan ng kopya ng draft kasama ng mga ebidensya ang respondent o si V P Duterte. Napagkaitan ito ng kanyang oportunidad na marinig ng Kamara ang kanyang panig.
The respondent in the impeachment complaint should have been given a chance to be heard on the articles of impeachment and the supporting evidence to prove the charges prior to its transmittal to the Senate, despite the number of endorsements from House members.
Dagdag pa ng korte, bukod sa barred o labag sa one-year bar ang articles of impeachment, ito ay void ab initio o walang bisa mula pa sa simula. Batay sa konstitusyon, isang beses lang maaaring sampahan ng impeachment case ang isang impeachable official sa loob ng isang taon. Lumalabas na binilang ng korte ang tatlong naunang impeachment complaints na inarchive ng Kamara na ayon pa nga sa kampo ng Vice Presidente ay inupuan ng mga kongresista. Kaya nang inendorso ng H O R ang fourth impeachment sa Senado ay kinonsiderang terminated at dismissed ang naunang tatlo. Batay sa desisyon ng korte na sinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, hindi pwedeng sampahan si V P Duterte ng panibagong impeachment case bago ang February six, twenty twenty-six.
The court took note that the House and the nineteenth Congress did not act on the first three endorsed complaints, which were considered terminated or dismissed upon adjournment of the House. The three impeachment complaints were archived and therefore deemed terminated or dismissed on February fifth, twenty twenty-five. Therefore, no new impeachment complaint, if any, may be commenced earlier than February sixth, twenty twenty-six.
Samantala, nilinaw ng Korte Suprema na hindi naman nila inabsuelto ang Vice Presidente sa mga reklamo laban sa kanya. Ang kanilang desisyon ay hindi sa merito ng kaso. Maaari pang maghain ng motion for reconsideration ang House of Representatives.
Samantala, gagawin naman ng House of Representatives ang lahat ng legal na paraan upang protektahan ang kalayaan ng Kongreso at pangalagaan ang tungkulin sa ilalim ng saligang batas, ayon kay Attorney Princess Abante, spokesperson ng House of Representatives. Dagdag pa nito, iginagalang ng House of Representatives ang Supreme Court, subalit iginiit na hindi ito titigil sa pagganap ng tungkulin, kabilang na ang impeachment process na eksklusibong kapangyarihan ng Kamara.
Katumbas ng pagguho ng tunay na prinsipyo ng judicial review ang pagwawalang bahala sa desisyon ng Korte Suprema. Ito ang binigyang diin ni Senador Juan Miguel Zubiri sa gitna ng usapin ng pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa kabila ito ng inilabas na desisyon ng Supreme Court na unconstitutional o labag sa saligang batas ang isinampang impeachment case sa Vice Presidente.
We should not disregard the Supreme Court ruling. Because if we do, we may be courting a contempt order from the Supreme Court and a possible constitutional crisis.
Kabilang na dito si Senador Panfilo Ping Lacson na naglabas na rin ng pahayag sa social media kaugnay ng posisyon nito sa S C decision. Dapat anyang respetuhin at sumunod ang Senado sa Supreme Court ruling sa kabila ng mga salungat na opinyon ng ilang legal observers. Partikular na ang interpretasyon ng Korte sa Article eleven, Section three, Paragraph four na ang paghahain ng verified complaint ng nasa ikatlong bahagi ng lahat ng miyembro ng House of Representatives ang itatatag na Articles of Impeachment kasunod ng agarang paglilitis ng Senado. Binigyan diin naman ni Senador Sherwin Gatchalian na ang kanyang mga aksyon ay laging batay sa patnubay ng konstitusyon. Kinikilala rin nito ang Supreme Court bilang final authority sa pagpapakahulugan ng mga legalidad sa mga naturang paglilitis.
Ilalim ng batas militar, mas pinalawak at pinalawig ang kapangyarihan ng military personnel, lalo na sa pagdating sa pagsisiyasat, pagkukumpiska at movement restrictions. Naging epektibo ang nasabing deklarasyon kahapon, July twenty-five.